Dito sa amin sa probinsya, ang uling. Iba ang uling dito sa amin. Hmm, napakamahal ang uling na to. Ang isang sako rito ay six hundred. Sa, uh, uh, sa amin sa Nueva Ecija, ang uling ay kahoy. Ito, bao to. Bao to ng mga nyug. Yan, six hundred ang bili ng nanay ko. Kasi pag siya ay nawawala ng gasol, yan, may extra siyang lutuan. Yan, oh, umuusok pa. Para sa kanyang uling. Ang gasol nila dito ay kulang ng one two. one thousand one hundred eighty daw. Sabi ng nanay ko, ganun kamahal ang gasol nila dito. Kaya pag naubusan siya ng gasol, may extra siyang uling. Uling na bao to. Hindi dito uso ang uling na kahoy. Tapos ito ang ginagamit niya sa pamparingas sa pagluluto sa kalan. Ayan. Napaka ano nito, pagkaganda nitong panggatong. Yang uling na bao. Kaya lang, mahal na rin pala siya. Oo, six hundred. Wala niyan sa amin. Uling na bao. Puro kahoy ang makikita mo sa Nueva Ecija na uling. Ito, uling to. Uling na ano siya. Bao. Magandang gatong siya. Ayan, nung buhay pa ang tatay ko noon, nung araw. Yan, sipag namin mag-uling. Kasi nung araw, tatay ko, siya ang nagkukupra pa ng mga nyugan na yan. Yan, inuuling namin yan. Ngayon, wala na yung tatay ko. Yan, sila na ang mahawak ng mga kapatid ng tatay ko. Sila na mga nagkukupra. Ang mga nyug.